Magandang araw ngayon at maulang umaga. Ayan. Dito tayo sa site. At nandito nga pala tayo sa may W B nine Calax Layton. Yan. Ito yung lugar ng W B nine dito sa may ginagawang Calax sa may silang, sa may loob. At ito yung panahon na kami nagbubuhos na kaulanan. Yang parating si Enteng, o ito na yata yung si Enteng ng nagbabagyuhan na kailangang buhusan ang Calax. Yan. Ito yung mga tropahan na kasama namin. At bago ka makarating dito, ito yung dadaanan mo. Yan. Ito yung isa sa mga ginagawang mahaba dito. Yang nasa may bakod na yan, yan yung dadaanan ng Calax Silang papunta sa may Arnaldo uh, Interchange. Yan. Diyan ang lusot niyan ng Calax na ito. Pero itong pwesto natin ito ay sakop ng Silang, pero yan ay palabas ng Arnaldo Interchange. Ganyang kalawak guys, at ganyang kahaba yung ginagawa dito sa loob ng ano to, sa may loob ng Silang. Siyempre, ay yung daan na ito, yung dinadaanan natin, ito ay Barangay Road. At yung may bakod na yan sa kanan, dyan dadaan si Calax. Yan. At papunta nga tayo sa may W B nine, kung tawagin nila. Yon ay isang tulay na gagawin at kahit naulan, ay talagang nilusong namin yon para lang uh, mabuhusan at mabilis na makausad sa mga bubuhusan dito. At ganun nga, yung lugar na ito ay tatawid naman dito sa kabila. Yan. Yung isa dito ay may tulay pa rin. Yan, sa may kaliwa namang ito. Ito ay ang lugar na ito ay sa kanan. Pero pagdating mo dyan sa may dulo, may isang tulay pa rin dadaanan dyan. Ah, hindi ko lang alam kung sa may barangay road na ito ay maglalagay uli ng isang ah, parang box culvert dyan sa taas. Yan. Pero sa ngayon, ah, hindi pa ginagawan. Bali yung tulay pa lang ang ginawa, ginagawan dito sa may kabila.
At yun nga yun, yun nasa may kaliwa na yon. Yan. Pagtawid sa kalsada na ito, nasa may kaliwa naman yung isa na tulay. Yung may mga tulay na yan, yun yung may mga ilog. Yan. Pero pagdating dito, siguro dada, lalagyan din to. Dadagdagan to ng isang pinaka parang tulay din para sa mga dumadaan dito. Yan. Sa lugar na ito siguro. Yun. Ah, ang ganda na at ang lawak. Kahit naulan guys, bagyuhan, bagyong Enteng. Nung kami nagbubuhos dito, ay patuloy pa rin ang paggagawa nila dito. Yan. Hindi ito masyado nakikita ng marami dahil nga nasa sa loob ito ng silang. Yan. At bago ka nga makarating dito sa lugar na ito, sa site, dito ko sa ganto dadaan, sa gantong kaputik. Hindi pa nga masyadong bumanat nun ang ulan eh. Yan, ganyan pa. Noong panahon ng kabagyuhan ni Enteng. Yan. Nagsisimula pa lang siya noong kami ay nagbuhos dito. Kaya yan yung mga dinadaanan namin. Siyempre naulan na. Putikan. Kapag ka ikaw ay nahulog dyan sa kaliwa at kanan yan, ah, maaaring hindi ka makaalis. At ang isa pa, pagdating dito sa may gubat na ito, yung mahirap dito kapag ka may makakasalubong. Yan. Pagpasok dito, kung mapapansin nyo, maputik. Yan o, napakaputik. Tapos may makakasalubong ka dito ng tricycle.
Oh no!
Yan, katulad yan. Nakaw, pahirapan ang pagpina. Yan. At dito na nga, inabot na tayo ng malakas na ulan. Bagyong Enteng na.
Oh no!
Yan na, nagsimula na. Ayan, nagbubuhos kami doon sa may ilalim. Mapansin niyo yung ating mga tropa. Huwag lang mababalao pataas. Yan. Good job. Yun, nakaahon ng tropa. Yun. At iyan nga, ako naman ang lulusong. Yan, dyan tayo lulusong. Sa lugar na iyan. Dito na tayo inabot ng bagyong Enteng. Yan. Kaya ingat-ingat tayo pagka sa mga driver na lumulusong sa gantong lugar. Alam natin na yan, ulan ng ulan na na, tapos lulusong ka dyan sa baba, may laman ka. O pwede kang dumulas, umiskid ng kaliwa o kanan. Kaya dahan-dahan lang. Yan.
Yun na ang tropa. Nung lumulusong yung isang tropa. Yan. Yan nung lumusong siya ay hindi pa masyadong lumalakas yung ulan. Yan. Binidyohan ko siya. Pero syempre nakaulan na, tumila lang. Yun siya, palusong. At yung ahon niya, yun yung kanina na umahon, na malakas na yung ulan. Yan. Yung pag-ahon niya. Buti umakahon. Yan. Tapos tayo yung susunod. Ako na yung susunod. Ayan. Pero bago yan, pakita natin muna itong mga tropa na naglilinis dito. Yan. Ang mga nakaahon na doon, yung mga nauna na nagbuhos, ay nakapaglinis na. Medyo maputik na nga yung lugar na ito at dito pagkakatapos, diyan kami naghuhugas. Medyo madulas na rin ang lugar na yan. Yan, diyan kami naglilinis ng truck pagkakatapos namin umahon. Hindi pa masyadong umulan yan. Ah, kumbaga tumila pa. Yan. Nung sila ay nasa ilalim, kaya nakaahon sila ng maaga. At ako naman ang natsyempohan ng kalakasan ng ulan ng lulusong. Ay yung katulad nung kanina na pinakita ko. Ako yung lulusong doon sa ilalim. Yan. Kung mapapansin nyo guys, yan yung palabas na yan. Yan, dumudulas na yung gulong nila dyan. Umi-skid na yan. Yan. Kung mapapansin nyo, yung yan, oh, kumakamot na yung gulong nila dahil nga maputik na sa lugar na ito. Buti na lang yung nilulusungan natin ay medyo kahit maulan, ay maganda naman yung pagkakalupa niya. Hindi umi-skid. Yun, oh. Yun. Ah, yan yung karugtong guys ng nasa silang. Dito yan dadaan. Yan. Yan lugar na ito ang dadaanan ng Silang Interchange papunta dito sa Arnaldo Interchange. Ganyan na po kalawak yung mga nagawa dito at naukay. Yan. At o nga pala, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Guys, ito, lusong na tayo sa ilalim. Ako yung inabot ng kalakasan ng ulan. Ayan na. Si Enteng nung bumanat. Nagsisimula na siyang umulan ng malakas. Yon. Papunta na tayo sa ilalim. At sabi ko nga, kailangan dahan-dahan laang dahil pagka dumulas yung gulong natin dito, po pwede tayong pumalo dyan sa kaliwa o kanan. Medyo matarik po ito yung lugar na ito dahil ito nga nilulusong natin ay isang ilog.
Oh no!
Ilog po ito yung nilulusong natin na lalagyan natin ng uh, lalagyan nila ng tulay. Yan. Yung bubuhusan natin dito ay bored pile na nandito sa may ilalim. Yan. Kung makikita nyo, yan, ang hab, ang lalim ng nahukay nila. Yan. Diyan tayo sa may ilalim na yan. Diyan magtatayo ng poste pataas. Katulad po ito no, ang tulay na nanood doon sa may Silang Interchange, yung palabas doon. Pero kung kayo papasok sa entrance papuntang uh, Santa Rosa, yung unang tulay na madadaanan nyo, parang ganito rin yung ginawa namin doon. Lumulusong din kami sa gantong ilalim kahit maulan. Yan. Ang kagandahan lang dito ay naayos nila ng maganda yung mga daan. Kumbaga kahit pa paano merong siyang beach course na inilagay para yung mga lulusong ah, hindi masyadong kumamot ang gulong. Ayan guys, yung lugar na binubuhusan namin. Yan. Yo, doon kami magbubuhos. Yo, sa may crane na yon. At kung mapansin nyo, yung ilog ay hindi pa lumalaki. Lumalabo pa lang yung ilog na yan. Ayan. Kaya nga nagmamadali kami sa pagbubuhos dito. Kahit maulan ay wag lang matigil para lang mabuhusan itong bored pile na nasa ilalim. Dahil pagka yan pong tubig na yan ay lumaki na, alangan na tayong tumawid dito sa may ginawa nilang ito. Yan, baka umapaw na yung tubig dyan. Lalo tayong hindi makarating sa kabila. Yan, buti na lang hindi pa ganong kalakas nung panahong yon ang ulan ni Enteng. Yan, hindi pa masyadong malakas dito sa Cavite. Uh, o sa Silang. Yan, hindi pa bumabaha. Yan. Yung lugar na yan, yung ilog. Yun. Habang nandoon pa yung tropa, syempre tayo naman maya-maya ang sasalang dyan. Ayan guys, andito na tayo at sasalang na tayo. Mapapansin nyo, andun yung kanilang bako at kanilang crane nakita, nasa taas na. At yan nga guys, natapos na tayo doon sa pagbubuhos. Hindi ko na pinakita yung uh, pagbubuhos namin doon dahil hindi ako makababa. Uh, hindi na kami po pwedeng bumaba dahil uh, sobrang putik. Pagka bumaba kami, uh, lubog na yung sapatos namin. Bali yung mga nag-operate na lang ay yung mga nasa likuran namin na taga Layton. Shout out taga Layton Construction.
At ito nga ang pag-ahon natin dito ay medyo madulas-dulas na yung pag-ahon natin. Kaya nga siyempre basang-basa na yan. Buti na lang uh, umaahon pa. Yan. Maganda kasi may latag siya konting discourse para hindi kumamot yung gulong natin. Saka maganda yung lupa dahil hindi naman siya lupang malambot kundi adobe. Kaya maayos siya. Nakakataas tayo. Yan. Hanggang dito na lang guys ang aking video. At uh, yung kasunod dito guys, abangan nyo dahil uh, tatahakin natin yung lugar ng palabas ng Silang. Galing naman do sa W B ten. Yan. Itong lugar na ito ay W B nine Silang. Yan. Yung pupuntahan natin sa sunod ay W B ten. Kasunod lang nito. Kaso sa kabila naman yung daan. Yan. Salamat sa inyong panonood guys. At abangan nyo lagi ang aking video sa mga update dito sa Calax Silang papuntang Arnaldo Highway Interchange. Oh, papuntang Arnaldo Interchange.